Tinatawanan lang pala kayo dyan sa gilid eh.
Apat ang arestado sa raid ng N B I sa isang iligal na online sabungan sa Cavite. Exclusive nagpapatrol, Nico Baua.
Bitbit ang isang search warrant, pinasok ng N B I ang Dasma Coliseum sa Dasmariñas, Cavite. Nakatanggap kasi sila ng impormasyon na kinukunan ng video ang sabungan doon. Naka-livestream ito sa internet kung saan pumupusta ang mga nanonood.
Itong mga operators na to, illegal operators na to, ay kumikita ng um, uh, siguro uh, minimum of fifty thousand a day per station. Kasi sa yun nga, ang betting dito, kung ma-monitor natin, ay hundreds of thousands.
Arestado ang apat na nag-ooperate ng online na sabungan. Shifting daw ang schedule nila sa pagkakamera at pagtatayong commentator sa website. Ayon sa suspect na si Jake Morales, hindi niya alam na illegal pala ang kanilang ginagawa.
Wala rin po akong alam din eh. Hindi ko rin po alam kasi, kasi bago lang po rin po ako doon.
Ayon sa N B I, mga O F W ang ilan sa mga sumasali sa pustahan. Delikado raw pumusta dito dahil hindi ito nababantayan ng pamahalaan at walang binabayad na buwis ang may-ari.
Isa sa mga risk dyan ay yun yan, na hindi mo na makuha yung pera mo kung magkaroon kayo ng problema. At in this case, na tulad nito, isinarado namin yung, sinarado na rin eventually, sinarado na rin yung kanilang site.
Tinitignan din ng N B I kung may kinalaman ng Coliseum sa illegal na operasyon.
Yan ang isang uh, subject for our further investigation. Pero uh, uh, evidently, uh, na, alam nila yan. Kasi uh, very visible.
Kakasuhan ang mga suspect ng paglabag sa anti-cybercrime law. Kasama sa reklamo ang itinuturong may-ari umano ng website.
Lance, parang ganda mo ya.
Nico Baua, A B S C B N News.
Ganda ng cellphone mo, pre.